He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang lupa ay patuloy na umuga, at mula sa kailaliman ay umangat ang halimaw na gawa sa usok at apoy, mga matay pulang nagliliyab na parang bituin sa gitna ng gabi. Ang mga bilag ay nagsisigawan, ang mga sundalo'y nag-atrasan, at ang buong kagubatan ay tila yumanig sa bigat ng nilalang na iyon. Ngunit ang mandirigma ay hindi na natitinag. Hawak niya ang espada, kumikislap na parang liwanag na araw at buwan na nagsanib. Ang kanyang mga paa ay matatag, ang kanyang hiningay mabigat, ngunit ang kanyang puso'y malinaw. Hindi na siya lumalaban para sa sarili, kundi para sa lahat ng buhay na nakatingin sa kanya. "Kung ako ang susi," bulong niya, "ako rin ang magiging pinto ng pagtatapos." Dahan-dahan siyang lumapit, iniwan ang bilog ng liwanag na nagpoprotekta sa mga bihag. Si Amara ay sumigaw, "Tito, huwag," ngunit ngumiti lamang siya, pinisil ang kamay ng bata, at marahang itinulak ito pabalik sa proteksyon ng bilog. "Buhayin mo ang kinabukasan," ika niya kay Amara. "Iyon ang pinakamahalaga." Humakbang siya sa gitna ng putikan, nakaharap sa general na ngayon ay halos natupok ng sariling ambisyon. Ang kanilang mga matay nagtagpo, at sa isang iglap, alam nilang pareho, isang laban lamang ang magsasara ng lahat. Itinaas ng mandirigma ang espada, at sabay sa pagsiklab ng halimaw, ibinuhos niya ang lahat ng lakas, lahat ng dugo, lahat ng apoy ng kanyang lahi. Ang liwanag ay pumutok, kumalat sa buong kagubatan, at nilamon ang dilim na matagal nang nagtatago. Sa huling saglit bago pumikit ang kanyang mga mata, naramdaman niya ang katahimikan, ang mga dasal ng baryo, ang yakap ng hangin, at ang ngiti ng mga ninuno sa kabilang dulo ng liwanag. At nang tuluyang sumabog ang liwanag, ang halimaw, ang general, at ang anino ng kasinungalingan ay naglaho sa kawalan. Iniwan ang baryo na ligtas, iniwan ang gabi na payapa, at iniwan ang alaala ng isang mandirigma na hindi lamang lumaban, kundi nag-alay ng lahat upang mabuhay ang kinabukasan. Sa gitna ng dilim ng kagubatan, isang tinig ang sumisigaw ng pangako, pangakong hindi matitinag kahit lumipas ang panahon. Ang hangin ay malamig, may halong amoy ng nasusunog na kahoy, at sa ilalim ng buwan ay nakatayo ang isang mandirigmang sugatan. Hawak pa rin ang kanyang espada na puno ng dugo at alaala. "Hindi matatapos dito," bulong niya, habang umaagos ang pawis at dugo sa kanyang mukha. Sa malayong baryo, naririnig ang pagtunog ng kampana ng lumang simbahan, hudyat ng panganib na muling darating. Ang mga bata ay nagtatago sa ilalim ng mga banig, habang ang matatanda ay nagdarasal ng taimtim, nakatitig sa krus na nakapako sa pader. Ngunit sa puso ng mandirigma, hindi lamang laban ang kanyang pasan. Mayroong sikreto, isang lihim na nakatali sa kanyang pagkatao, na kailanman ay hindi niya pinahihintulutang lumabas. Sa bawat hakbang niya sa putikan, nararamdaman ang bigat ng kanyang nakaraan. Ang pangalan niya ay binubulong sa mga anino ng gabi, isang pangalan na kinasisindakan ng marami, ngunit hindi niya kailanman ipinagmamalaki. Sa likod ng kanyang isipan, bumabalik ang alaala ng kanyang ama, nakaluhod sa harap ng apoy, sinasabi sa kanya, "Ang tunay na mandirigma ay hindi pumapatay para sa sarili, kundi nabubuhay para sa lahat." Ngunit paano kung ang mundong pinaglilingkuran niya ay siya ring nagtaksil sa kanya?
Habang lumalapit siya sa baryo, nararamdaman niya ang kakaibang katahimikan. Walang aso na tumatahol, walang palahaw na mga kuliglig. Tanging hampas ng hangin at kaluskos ng mga tuyong dahon ang naririnig. Ang mga mata niya ay kumikislap sa dilim, hinahanap ang mga palatandaan ng buhay. At doon niya napansin, isang pulang bandila, nakapako sa gitna ng daan, may marka ng mga kaaway na matagal nang nagbabalik. Naramdaman niya ang panginginig ng kanyang dibdib, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tanong na matagal niyang pilit tinatakas. Bakit sila bumalik? At bakit tila siya mismo ang kanilang hinahanap? Dahan-dahang inilapit ng mandirigma ang kanyang kamay sa pulang bandila, marahang hinaplos ang tela na parang may buhay. Ang bawat hibla ay may kasamang alaala ng mga taong minsang lumaban at nagbuwis ng buhay. Isang malamig na hangin ang dumaan, dala ang mga bulong ng nakaraan. Sa kanyang pandinig, parang naririnig niyang muli ang iyak ng kanyang ina, ang huling pagtawag ng kanyang kapatid bago tuluyang mawala sa dilim na apoy. Ngunit sa ilalim ng lahat ng tunog, may isang malinaw na bulong na pumapasok sa kanyang isip, hindi niya alam kung mula ba sa kanyang guni-guni o sa espiritu ng mga ninuno. Ikaw ang susi. Napakurap siya, nanginginig ang kanyang mga daliri habang mahigpit na hawak ang espada. Sa kabila ng lahat ng sugat at pagkakasala, bakit siya pa? Isang anino ang gumalaw sa dulo ng daan. Mabilis at tahimik, tulad ng isang hayop na sanay magtago. Ang mga mata ng mandirigma ay kumislot, at sa isang iglap ay sumiklab ang kanyang pandama. Magpakita ka, sigaw niya, sabay itinutok ang talim sa dilim. Ngunit walang tugon. Tanging mga yabag na unti-unting lumalapit, mabigat, matatag, parang bawat hakbang ay may dalang banta. Mula sa kadiliman, may isang lalaking nakasuot ng lumang balabal ang lumitaw. Ang kanyang mukha ay natatakpan ng anino, ngunit ang tinig niya ay malinaw, malalim, at puno ng hiwaga. Matagal kitang hinanap, wika nito. At ngayon, oras na upang malaman mo ang katotohanan tungkol sa iyong pinagmulan. Tumigil ang hangin at ang puso ng mandirigma ay biglang bumigat, parang nakabitin sa pagitan ng buhay at pagkawasak. Ano ang ibig niyang sabihin? Nanigas ang mandirigma, ang kanyang mga matay nanlilisik, handang sumalakay anumang oras. Ngunit may kung anong kakaibang lakas sa tinig ng estranghero, isang bigat na hindi basta-basta nagmumula sa isang ordinaryong kaaway. Katotohanan, mariin niyang tanong, sabay igting ng kanyang pagkakahawak sa espada. Ano pa ba ang maaari kong malaman na hindi pa kinuha ng digmaan sa akin? Tahimik na ngumiti ang nakabalabal, saka marahang itinulak pababa ang sariling hood. Sa ilalim nito ay isang mukha na tila pamilyar, may hawig sa kanyang ama, ngunit may mga bakas ng edad at sugat na nagsasalaysay ng mahabang pakikipaglaban. Hindi ka anak ng taong akala mong ama, aniya, dahan-dahan, bawat salita'y parang latay sa kaluluwa. Ikaw ay dugo ng ating pinakamatandang angkan, ang lahing itinadhana upang magbukas muli ng kapangyarihang matagal nang ikinubli. Nabingi ang mandirigma sa sariling paghinga. Para bang bumagsak ang lahat ng bigat ng mundo sa kanyang balikat.
Kung totoo ang sinabi ng estranghero, lahat ng pinaniniwalaan niya, lahat ng ipinaglaban niya, ay pawang kasinungalingan. Bakit ngayon mo lang sinasabi? Galit niyang sigaw, umalingawngaw sa tahimik na kagubatan. Tumingin ang matanda, malamig at matalim ang mga mata. Dahil ngayon lamang sila babalik upang kunin ka. At kung hindi mo haharapin ang iyong kapalaran, bigla siyang naputol nang lumindol ang lupa. Ang mga dahon ay nagbagsakan, at mula sa malayo'y narinig ang sabay-sabay na pagtunog ng mga tambol, mabigat at nakabibingi, parang pintig ng isang dambuhalang puso. Muling tumingin ang estranghero sa kanya, ang tinig ay halos isang bulong. Lahat na mahal mo ay napatigil ang mandirigma, ang kanyang dibdib ay halos sumabog sa bigat ng narinig. Ang mga tambol ay patuloy na umaalingawngaw, bawat pintig ay tila kumakain sa katahimikan ng paligid. Sa dulo ng kagubatan, lumitaw ang mga ilaw, mga sulo na naglalakad ng sabay-sabay, parang ilog ng apoy na papalapit. Ang bawat anino ng mga mandirigmang kaaway ay nagmumukhang halimaw sa ilalim ng nag-alab na liwanag. Hinawakan ng estranghero ang kanyang balikat, matatag, parang bakal. Anak ng lahing itinakda, oras na. Ngunit umatras siya, nanginginig. Hindi ko sila kilala. Hindi ko sila hiningi. Hindi ko ito hiningi. Ngunit bago pa siya muling makapagsalita, isang matinis na sigaw ang pumunit sa gabi, isang tinig na agad niyang nakilala. Sigaw ng isang batang babae mula sa baryo, puno ng takot at pagmamakaawa. Napalingon siya at doon niya nakita ang mga kaaway, nakahawak sa mga taga-baryo, pinipilit silang lumuhod sa putikan habang nakatutok ang mga sibat sa kanilang leeg. At sa gitna nila ang batang si Amara, ang nag-isang anak ng kanyang kapatid na matagal nang pumanaw. Parang natuyuan ng dugo ang kanyang mga ugat. Ang lahat ng ingay ay biglang naglaho, at ang tanging naririnig niya ay ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Tumitig sa kanya ang estranghero, malamig ngunit puno ng apoy. Pipiliin mo ba ang katotohanan o ang buhay ng mga inosente? Para takasan ang kapalaran, kundi para harapin ito. Sa isang iglap, nagliwanag ang kanyang espada na maliwanag na asul, at isang alon na enerhiya ang kumalat mula sa kanyang katawan, hindi upang pumatay, kundi upang maprotekta. Ang mga sundalo ay tumigil sa kanilang mga galaw, ang mga sulo ay nag-alon, at ang mukha ng general ay nagpakita ng takot na hindi niya ipinakita noon. Ngunit hindi nangangahulugang natapos ang panganib. Ang enerhiya na lumabas ay nagdulot ng pagsibol ng mga aninong anyo sa paligid, mga imahe ng mga ninuno, mga mukha ng mga naunang mandirigma, at mga alaala ng digmaan. Ang baryo ay napuno ng mga aninong naglalakad sa hangganan ng realidad at alaala. Sa gitna ng kaguluhan, marahang ginawa ng mandirigma ang kanyang plano, hindi isuko ang sarili agad, hindi magpapadala sa ultimatum. Sa halip, ginamit niya ang sandaling iyon upang magpalaya ng ilan sa mga bilag, sinasamantala ang kalituhan. Sa bawat taong nakalaya, tumibok muli ang kanyang puso, may pag-asa, ngunit may unti-unting pagkatunaw ng kanyang sarili. Nakita niya si Amara na tumayo, nanginginig ngunit buhay, kumakbo patungo sa kanya at niyakap siya ng mahigpit.
Ang yakap ni Amara ay parang panalangin at sumpa, nagbibigay ng lakas at sabay na nagbabawas ng laman ng kanyang sarili. Ngunit sa kabilang dulo, ang general ay nagngingitngit at ang mga kaalyado niya ay nagtipon upang itawid ang isang malaking sisidlan na puno ng luma, pulang likido, tila dugo o tinta, na naglalaman ng isang sinaunang sumpa. Ang estratehiya ng mga kaaway ay kitang-kita, gamitin ang dugo ng mandirigma bilang hadyat, patalasin ang espiritu, at muling buhayin ang isang bagay na mas malakas kaysa sa sinuman. Hindi pa huli ang lahat, sigaw ng estranghero, naglalaman ng galit at babala. Kung siya ang bubukas, maaring hindi natin mapigilan ang pagbabalik. Ngunit ang oras ay tumatak. Ang mga pangkat ng kaaway ay nag-ayos na ng seremonya, at sa mga mata ng mandirigma, naramdaman niya ang gabi na tila unti-unting nagsara. Lumapit siya sa isang matandang puno, hinila ang mga ugat, at ginamit ang kanyang espada upang lumikha ng isang maliit na bilog sa lupa. Sa loob ng bilog, naglatag siya ng mga lumang inskripsyon na nalaman niya mula sa alaala, isang panlaban, hindi para hibla ng kapangyarihan kundi para kontrolin ang daloy nito. Ang kanyang noo ay basa ng pawis. Alam niyang kahit anong gawin niya, maghuhulog ng dugo sa kapalit. Ngunit hindi niya papayagang umalis ang mga inosente dahil lang sa katotohanan ng kanyang pagkatao. Habang binubuo niya ang panlaban, ang mga sundalo ng general ay umatras ng konti, nag-alangan. May mga matang nagliliwanag sa dilim, mga mata ng mga aninong nag-abang. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang malalim na pagtulak mula sa loob, ang pagnanais na magbukas, ang paghahangad ng kapangyarihan na magliligtas, ngunit sabay naman ang banta na wasakin. Tumingin siya kay Amara, at sa titig ng bata ay nakita niya ang kanyang refleksyon, ang kagustuhang magmahal at protektahan, at ang takot na mawala. Kung gagawin ko ito, bulong niya, ano ang magiging mundo pagkatapos? Walang sumagot kundi ang pagaspas ng mga dahon. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may bungang lumitaw, isang tunog na parang kampana ng simbahan, ngunit mas mababa, puno ng pangamba. Ang general ay nagtaas ng kamay, at ang kanyang mga alagad ay bumalik sa pag-ayos ng sisidlan. Ang sandali ay naging mas matagal kaysa dapat. Ang lahat ng bagay ay nakatigil sa gilid ng isang halakhak at isang pag-iyak. At bago pa man makumpleto ang huling hakbang na seremonya, nagdesisyon ang mandirigma, hindi pa upang isuko ang sarili, kundi upang subukan ang maliit na ritual na kanyang nalikha, upang makita kung maaring kontrolin ang apoy na nagtatago sa dugo ng kanyang lahi. Inihanda niya ang kanyang sarili, pag-ingat sa bawat paggalaw, habang ang paligid ay nagtitibok kasabay ng kalidad ng oras, ang tampok na sandali ng buhay at kamatayan. Ngunit sa susunod na hininga, ang lupa ay nag-iba ng kulay at sa kalangitan, isang liwanag ang pumutok, hindi lamang asul kundi may halo ng pula at itim, at isang sigaw na nagpabago ng lahat ang nagtanghal, isang sigaw na nagmumula sa pinakalalim na bahagi ng mandirigma.